Hello po, ako si Jon, 14 years kidney transplant. Ngayong araw to magbabasa tayo ng comment. Ito po yun. Hirap pag nasa probinsya ang lalayo ng opisina na mahingan. Totoo po yan. Sobrang hirap, lalo na pag nasa probinsya kayo, tulad ng Mindanao and Visayas. Tapos, lahat ng mga senators, lahat ng mga government institution, eh yung karamihan ay nasa Manila po. Hindi na po natin maano yun eh. I mean, hindi na natin magagawa ng paraan yon. Even though sa mga probinsya natin, eh meron naman din mga government hospital, iba pa rin kapag nasa Manila ka. Ngayon, meron kasing mga government na hospital dyan sa mga probinsya nyo, like mga Mindanao, sa Cebu, sa Visayas, eh nag-a-accept po sila ng guarantee letter. Yun din po yung kagandahan na merong malasakit center sa bawat ospital sa buong mundo. Lahat ng mga government hospital. Ngayon, malaking tulong yung malasakit center na yan. Then, meron din namang mga senators na may mga pondo sa mga government hospital dyan sa mga probinsya nyo. Ang kagandahan kasi ngayon ay through email na lang. Then, meron din naman kayong malalapitan, mga congressman nyo. Ngayon, kung talagang wala na kayong choice, eh kailangan nyo talagang maraming guarantee letter para magpa-kidney transplant or kahit ano man using guarantee letter. Eh may mga iba po kasing mga nasa probinsya na nagbabaka sakali sa Maynila. Let's say, magpapagamot sila sa NKTI. Merong mga galing Mindanao, galing Bicol, galing Visayas, eh naghahanap ng matutuluyan malapit sa NKTI. Mga nagbo-boarding house, mga kumukuha ng bahay. Tumitira sila doon para mag-work up, para magpagamot, para magpa-kidney transplant, and after post-kidney transplant. Ayun yung mga sakripisyo na ginagawa ng isang CKD patient or kahit anumang pasyente. Kasi tama po yan, totoo po yun na maraming makukuha na ng mga medical assistance kapag nasa Manila ka. Pero through online pwede din naman. I-email nyo sila and marami naman ako na-upload na mga ganon. Malaking maitutulong sa inyo yung bagay na yon. Wala tayong magagawa kasi dyan. Ang tanging magagawa na lang natin kung gusto talaga natin gumaling or kung gusto natin magpa-kidney transplant, eh no choice, kailangan natin lumuwas ng Maynila para magpagamot. Anyway, hindi naman siguro dito natatapos, di ba? Malay natin sa mga darating na mga taon, di ba? Madali na lang yung access ng guarantee letter natin sa mga bawat lugar natin. And at the same time, mas gaganda pa yung health facilities, di ba? Sana mabigyan ng pansin ng gobyerno yung health sector natin.
I mean, mapadali na. Baga parang iisipin na lang natin kung paano tayo gagaling na hindi na tayo mahihirapan kung saan tayo kukuha ng guarantee letter, kung sino-sino pa yung lalapitan natin ng mga pondo. Sana meron lang iisang lugar or iisang ahensya na hahawak ng pondo para sa atin, di ba? Parang isipin na lang natin, eh magpagaling. Yun lang po, sana nasagot ko po yung tanong nyo and yung comment nyo. Kung may mga tanong pa po kayo and comment, i-comment nyo po sa baba, lahat po yung sasagutan natin. Ingat po palagi and God bless sa ating lahat.